Ito mga idol, meron tayo ditong ginagawang Wave 110 CX. Na-stock siya ng ilang taon pero bago pa yung motor. At ito yung naging itsura ng karburador niya. Pero ito, nalinis na natin ito mga idol kanina. Alam niyo ba mga idol kung ano ang mabisa at magandang panglinis dito? Ito lang yung mga idol, no? Lacquer thinner. Hindi yan kayang tanggalin ng gasolina, pero dito sa lacquer thinner, kayang tanggalin yan. Babad lang natin. Pati ito. Pati ito. At pati ito. Babad lang natin, tapos mamaya, pag lumambot yan, madali nang linisin. Ito mga idol, oh. Kita ko sa inyo. Napakalambot niyan linisin. Basta ang gagamitin mo ay lacquer thinner. At dito mga idol, oh, sa paligid niya, napansin niyo, malambot na yan. Oh. Napakabilis lang yan linisin. Ulit-ulitin nyo lang mga idol pag ano. Ito kasi madumi na siya. Pwede na natin itapon yan. Pero hanggat kaya pang saidin yung mga dumi, saidin natin kasi sayang naman yung thinner. Ito na mga idol, malinis na siya. Pati ito, oh, malinis na, nagmukha ng bago. At yan, ikakabit na rin natin yan. Pero bago natin yan ikabit, irerekta muna natin yung gasolina kasi maglilinis pa tayo ng tangke. Ito yung tangke, pakita ko sa inyo kung gaano kadumi. Super kalawang. Ang tinatakbo pa lang niya, nasa 1.3.